Good morning po. Ayan, at birthday po kasi ni Zinea. At kami po ay tatlo. Babatiin po daw nila.
Happy, happy birthday to you.
Sapatos.
Happy birthday.
Ayan, birthday. Birthday po ni Nia. Kakatukin natin.
Happy birthday.
Yeah? Paki-open. Kasi yung ano, yung project mo. Iniwan ko dun sa ano, buksan mo. Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, baby ko. Good morning.
Happy birthday, Nia.
Ay, gising. Halika dito. Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday, Nia.
I love you. Oops.
Oops, katutong.
Oh, hawak. Oh. Hawakan mo. Oh, blow the candle. Blow. Oh, wish ka muna. Oh, wish, oh, wish. Oh, blow the candle.
Happy birthday.
Yay!
Yay!
Yan. Nag-order kami ng lechon.
Chicken. Chicken.
Di ba favorite mo yan? Marami siyang wish. Oh. Sige.
To you. Happy birthday.
Yay!
Yay!
Aba, halika na. Ito na aming handa po kay Zinea. Alam mo ba, Zinea, binilhan ka namin ng cake na lechon. Dahil ito yung handa mo.
Oo. Oo.
Yay! At saka yung favorite niyang marshmallow. <laughs> Diba?
Ah.
At favorite niyang Oreo.
Oo, kasi nga, kasi papasok sila ng maaga, kaya ginising ka na rin na ikaw naman ay
Ayan. Oo, papasok po kami ng maaga. Oo, mamaya kasi, oo, mamaya na lang, pagdating doon paglaro, lalabas na lang po kami.
pasok ka na rin. May pasok kasi.
Happy birthday! Love you!
Hmm.
Tulog ka na.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ayan. May lipstick, oh. Oh, halika na, nandun may naghihintay sa amin. Happy birthday! <laughs> Ang dami.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Ayan, magandang gabi po at susunduin na natin to si Maylin at si Russell. At ngayon nga po ay birthday ni Sinea. Dito na lang ho kami kakain sa, diretso na kami doon sa isang restaurant dito rin po, malapit lang sa amin kasi pasok po kasi kaya kakain na lang po kami sa labas. Ayan. Diretso na lang po kami doon ni Maylin at ni Russell mamaya. Dadaanan ko na rin lang po si Inay. Samahan niyo po kami. Ayan, magandang gabi po. Ayan, nakasama ko na po yung dalawa.
Good evening po.
Ayan, at tayo ngayon ay didiretso na tayo doon sa ano, sa restaurant dahil naroon si Nia.
Kain na. Wow! Wow!
Uuna na sila doon, tsaka si Nita, si Nanay. At kayo na nga lang yung inantay ko pa para masundo.
Yay!
Yee. Pero ano sabi mo kanina? Bawal.
Bawal kumain yung may sing. Bawal kumain ng manok yung may singaw.
Bawal din kumain ng manok yung may sipon.
Sipon lang naman. Hindi naman ako saba. Ano? Hindi.
Oh, batiin mo.
Hello, Nia.
Hello, Nea. Happy birthday!
Happy birthday. Sana, Nia, yung mga pangarap mo matutupad din. Tayo lahat.
Kayo lahat. Sige.
Birthday namin ngayon eh.
Wow. At ayan.
Kayo nga eh.
Ayan, oh, may bibigay.
Yun, may ibibigay po kami.
Sa unahan ito.
Ito po. Ito po.
Ayun, may bibigay po akong bulaklak ko. May bibigay po, susurpisahin po natin si Nea.
Wow!
Ayan.
Anong bulaklak yun? Parang makakain.
Bulaklak ng sampagita. Okay, tara na.
Wow!
Nag-aantay na doon. Dadaanan pa natin si Inay.
Let's go!
Let's go!
Let's go!
Dinaanan po rin namin si Inay. Si po yung apat na roon na. Ayan. At ano, saan tayo pupunta? Wow, may dalang bulaklak si Miley, no?
Kain kami.
Wow!
Wow. Russell, oh.
Ah!
Ah, <laughs> nakarating si Russell.
Ah!
Ayun, oh, ganda dyan sa loob, oh.
Wow!
Wow, tuwan-tuwa si Russell, oh. Oo.
Ayan, narito na po kami. Ayan ha. Ah, malayo pa yung pinuntahan namin pero kami pala yung mauuna. Ah. Oh. Ayan, oh, may bulaklak sila oh.
Happy birthday! Pakuha mo kay Russell. O, diyan ka lang saglit.
Happy birthday.
Asa na?
Doon mo pa po yung siniya. Nasaan na yung ano?
O, doon ka umupo, doon. Doon ka, ikaw may birthday eh.
May, nasaan na? Ah, ayan.
Wala pa.
Bakit ngayon lang kayo?
Ha?
Ayun, ayun na.
Wow, si tatay. Happy birthday! Yeah! Happy birthday! Ayan po, galing sina Maylin sa ano, sa store. Si tatay. Ulit, ayan oh. Tayo ko nga, be, tayo. Tatayo natin.
Kasi baka maalikabukan kanina eh.
<laughs> Dito nga patingin.
Ginawa ko pa yan doon sa ano, doon sa pandayan.
Wow, pandayan. Fresh yan, fresh. Tingnan mo daw, be. Wow, fresh flower. Oh.
Kaya tingin ka sa flower.
Patingin naman ang flower. Patingin naman.
Tingin ka din, tingin ka, tingin ka, tingin.
Wow. Anong flower mo? Ano in-order ni tatay? Mabango? Ah, may mabango? <laughs> Ano yan? Stargazer. Oh.
Wow.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy
O, baka gusto niyo mag-ano ng drinks. Dito na naman tayo. Ilagay mo muna yung flower mo dyan.
Bigay mo kay Ninita.
<laughs>
Kaya
Nag-birthday ka.
Pakita mo yung ano, yung
<laughs> Sakto lang pala din tayo dito. Ay, ito papa.
Kaya pag-video ko.
Doon sa dulo.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
Kakantahan na namin muna kasi
Wow! Diet at
para iiwanan na natin yung ano. O, patayin muna natin yung ano ha. Birthday to you.
Nasayaw pa pala dyan eh.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday.
Oh, blow the candle.
Happy birthday.
Yay!
Happy, happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday. Happy birthday.
Dance with you tonight! <laughs>
Happy birthday to you.
Dance!
Happy birthday to you.
Smile!
Happy birthday.
Ano sabihin mo, be?
Happy, happy, happy woo.
Kinikilig si Ninita. At sa panibagong taon na ito, at sa birthday po ni Zinea, maraming salamat po. Ingatan po mabuti niyo sa malakas na
Amen.
Birthday. Doon sa kabila.
Minani ko rin mo kinama ka na
Tuwa si Ninita eh. Ikaw, Ninita ha.
Sige. Alam mo kanina, nagtutuksohan yung mga bata ako, sabi ko, hindi ko sila pinapansin. Sabi niya.
Ko. Ni mekaniko, ni Monico, ni Monico, ang makina, Monica.
Unico. Ang makina. Ano si Joan? Kalma ka lang! At kung bumat. Ano, pati ugat nandito na dati.
Seashell, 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 seashell.
She sell the seashell on the seashore. Ayun, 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 ayun. Bubulol ako.
Ang ingay naman tumawa.
She sell.
Seashell, nagbenta siya ng
She sell the seashell on the seashore. Baliktad. Caesar, the Caesar, the Caesar.
seashell,
Caesar.
seashell,
Caesar.
Tinatawa eh.
seashell, seashell.
Dalawa yung
Karon.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Wow, si Ninita oh.
birthday to you.
Ayan. Ayan. Ano ba yan? Ano ba yan?
Sabi ko, Bonchi ko yung kakaibe. Kaibe, kanina. Ano na yung isa, yung kikiling. Hoy, wait lang! 1, 2, 3! Dalawa lang sila. Ako yung
Oh, nagtitinda ka ng bulaklak?
Bulaklak!
Wow, galing. Wow, dali, dali. Bilis, mauubos na oras. Oh, ikaw, Russell, dali. Sige, hulog mo. Hulog mo na nga. Niya. Yun, tapat mo doon. Yan. Tapos saka mo pindutin kung tapat na. Tapat mo sa ano, sa target mo, pindutin mo. Oh, pindot. <laughs> Ayun, sa Ninita, oh. Kuha ni Ninita, oh. Uy, sabit sana yun. Pag sumabit yun, kuha na. Wala na.
Bye-bye, Terms. Bye-bye. Thank you, Tito Lisa. Thank you po.
Oh, sige, ingat. Ingat kayo.